Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
This friendship story is from Celia. Dear Cathy G. Tawagin niyo na lang akong Celia. Tulad ng tawag sa akin ng malalapit sa akin, kahit hindi ko tunay na pangalan. Isang kwento ng kakulangan, pagtitiis at higit sa lahat, pagkakaibigan. Ito'y kwento ng mga sugat ng kahapon ng mga pag-asang muntik nang mawala. Isang kwento ng pagkakaibigan ng matagal ay nagbunga ng pag-ibig na nagbigay saysay sa aking buhay. Mula pagkabata, alam ko na agad kung saan ako nakapwesto sa mundo, Cathy. Ako'y anak ng isang katulong. Ang nanay ko halos walang oras para sa sarili. Ang bawat kita ni nanay ay pambili lang ng bigas at ulam, Cathy. Ang kaunting natira pang gastos sa eskwela. Sa ibang bata ay normal lang ang handaan, bagong gamit at laruan. Para sa akin, yon ay isang luho. Tuwing may birthday ang mga kaklase ko, abala silang nag-aayos ng damit, nagre-rehearse ng sayaw, o nag-uusap tungkol sa mga party games na gagawin nila. Ako na may tahimik lang, Cathy. Kung sakali mang may magtanong kung bakit hindi ako pupunta, ang lagi kong palusot ay may gagawin ako sa bahay. Pag mismong kaarawan ko, walang kandila, walang spaghetti, walang kahit na anong handa. Simpleng araw lang yon. Walang pagkakaiba sa ibang araw. Ang tanging regalo na natatanggap ko ay ang yakap ni nanay matapos ang buong araw ng paglalaba. Doon ko natutunan na hindi lahat ng bata ay nakakatikim ng cake, Cathy. Hindi lahat ay may kaibigan na darating na may dalang regalo. Sa eskwela, habang ang mga kaklase ko ay may magagarang bag at kumpletong gamit, ako na may dala lang ang mga pinaglumaan. Madalas kulang ang papel ko at minsan pa isang lapis lang ang gamit ko sa buong taon. Kaya't kung pudpud na ito o mabali, wala na akong pamalit. Sa ilang pagkakataon, kailangan ko mag-ipon ng lakas ng loob para lumapit sa guro at manghingi ng sobrang papel o lapis na hindi ginagamit ng iba. Ang pinakamasakit bilang isang mag-aaral ay tuwing may field trip at class outing, Cathy.
Doon ko mas nakita ang agwat ko sa kanila. Habang sila'y sabik na sabik namimili ng baon, naghahanda ng bagong damit para isuot, ako na may nananaginip ng gising. Hindi ako kasama sa listahan. Wala akong pambayad. Nakaupo lang ako sa sulok, nagtatago ng paiyak. Iniisip kung kailan ko rin mararanasan ng ganong saya. Sa pa- bawat pagbalik nila, dala nila mga kwentong hindi ko maintindihan dahil hindi naman ako nakasama. Doon ko nalaman sa mundo ng kabataan, Cathy, mahalaga rin ang pera. Kahit gaano ka pa kasipag, kahit gaano mo pa kagustong makisama, kung wala kang kakayahan na sumabay, mapag-iiwanan ka. Hindi sapat ang effort, hindi sapat ang presensya. Dahil doon, halos wala akong nagiging kaibigan or walang nagiging kaibigan ng tulad ko. Pero sa lahat ng yon, may isang tao na naging liwanag sa akin. Si Danny. Kababata ko siya katulad ko, hindi rin galing sa marangyang pamilya, Cathy. Anak siya ng isang karpintero at pareho kaming lumaki sa hirap. Siguro kaya madali kaming nagkakaintindihan. Siya ang laging nariyan tuwing ako'y may nag-iisa, Cathy. Kapag wala akong lapis, siya nagbibigay ng ekstrang isa. Kapag hindi ako makasama sa field trip, siya ang laging nandyan para may pagkwentuhan kami na ibang bagay. Kapag ako'y nalulungkot, siya ang nananatili sa tabi ko. Walang kondisyon, walang hinihingi. Habang lumalaki kami, unti-unti kong naramdaman na ang pagkakaibigang yon ay higit pa sa simpleng samahan. Sa bawat pagkakataong siya ang nandyan kapag wala ng iba, doon ko naramdaman na may halaga rin ako. Kahit wala akong barkadang masasandalan, sapat na na meron akong isang totoong tao. Habang tumatanda kami, lalong lumalam, lumalalim ang koneksyon namin ni Danny. Natutunan naming pareho na ang mahalaga ay ang pag-unawa, ang sabayang pagtawa at ang tahimik na pagtanggap kapag parehong pagod na. Dumating ang panahon na aminado na kami sa isa't isa, hindi na lang pala simpleng pagkakaibigan ang namamagitan sa amin, Cathy. Unti-unting naging pag-ibig. Walang magagarang regalong ipinangakong, walang magagarang date na nararanasan. Ang meron lang kami ay simpleng presensya ng bawat isa. Pero yon ang pinakamahalaga. Hindi naging madali ang lahat, Cathy. Pareho kaming walang kaya. Pareho kaming nagsisimula sa wala. Ang kagandahan, pareho kaming may pangarap at pareho kaming handang magsakripisyo. At sa bawat araw, mas pinapatibay ng hirap ang samahan namin.
Ngayon, si Danny na ang katuwang ko sa lahat ng bagay, Cathy. Siya ang naging katuwang ko sa pagharap sa buhay at sa huli, siya rin ang pinili kong makasama habang buhay. Higit pa sa pagiging asawa, alam ko sa puso ko na si Danny ang pinakamatapat at pinakamahalagang kaibigan ko. Sa kanya ko natagpuan ang lahat ng hinahanap ko noon: pag-unawa, pagdamay at pagmamahal. Siya ang nagpuno ng mga kulang at siya rin ang nagpatunay na minsan hindi kailangan ng maraming kaibigan para hindi ka mag-isa. Minsan sapat na ang isa. Ang isa na tunay, tapat at handang manatili hanggang sa huli. Ngayon na medyo nakakaluwag-luwag na kumpara sa dati ang buhay namin sa tulong na rin ng mga anak namin na pinagsikapan naming igapang ang pag-aaral. Yung mga taong dati ay napapansin ka kapag may okasyon sila, naiimbitahan ka na rin. Masaya, oo. Pero napatunayan ko lalo sa mundong ito, kung walang-wala ka, babaliwalain ka rin ng iba. At hindi yun ang tunay na kaibigan. Dahil ang totoong may magandang pinagsamahan sa hirap at ginhawa, hindi ka iiwan. Hanggang dito na lamang, Cathy, at maraming maraming salamat sa pagbasa ng aking liham. Lubos na gumagalang, Celia.
Love Me, Cathy G.